Damo gid nga salamat kay LAFAS VLOG kag kay Bulaylay. Thank you.
So from Tinungan, uh, ito ang Canlupa. So sa ibabaw ng bundok na yan, sa likod may Canlupa Primary School. Yun yung uh, aakyatin namin today. And walang makaka nakakaabot na sasakyan doon, kaya obligado maglalakad kami simula dito sa Buhian. Paakyat tayo doon sa doon. Hindi ko pa rin alam kung saan parte dyan, pero sabi nila nasa ibabaw sa likod. So ayan, andun na yung mga kasama natin sa Tinungan, naghihintay na.
Na, yan.
<laughs>
Oh, pagdala.
Ugoy, hindi magtakbo, badas ma. Oh, dito na si Bulaylay, happy happy siya.
Happy.
Kagabi pa siya, makapakanlupa kami.
Bote, kagawad. Bitbit ni Biana isa na kata to. Morning.
Pre, ilan kayo? Ilan kayo, pre?
Apat lang kami, pre.
Apat? Ah, sige. Ah, sir. Good morning. So, apat sila. Kami sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, pito. Bali, labing isa kami. So, aakyat na kami. Umpisa ng bakbakan namin, no? Yung alas siyete na, no? Challenge ba? Challenge? No? Taklad na. <laughs> First time. Ba, umpisa na agad ba? Nakakapoy na si ma'am. <laughs> Ayan na yung ano natin, pinanggalingan natin sa ibaba, oh. Mauntat ka? Ubahin ang jacket, ubahin ang jacket, kay mainit.
Army worm. Oy.
Ayan ang sakit ng mga mais ngayon.
Army worm. Ang mga biraga sa ila.
Inuuod, oh. May mga naghihilamon, oh.
Mayo.
Naghihilamon.
Mm.
Dito yan mabilin.
Ah, si Ma'am Jessa yung teacher dito sa...
Hello.
Isa ka lang, ma'am? Yung ngayon.
Oh, ngayon. Pero dalawa kami. Dalawang teacher.
Ah, dalawa. So araw-araw mo to inaakyat na.
Yes.
<laughs> Ayan pa oh.
Wala pa ta katunga-tunga.
Ayan pa.
Paglabot na karon sa inaw, tunga-tunga pala na sa.
Ah, tunga, tunga. Ah, agoy, agoy. Iba na to, iba na.
Oy! Ay, hindi magpakungkong kay Papa.
Tayo pakungkong.
Dali na.
Pa
Dali na, Lay. Dali na, Lay. Hindi magpakungkong kay Papa, Lay.
Papa, papa. Amo na ang overflow. Ara si nanay, oh. <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang. Daming mais, no. Ito medyo, ay wala, maano pa rin, mauod din.
Amo na sa ganing Mama, lampangan ko!
Asus, lampang.
Ah,
Lakat na, lakat. Kuha ka, mama.
Lampangan ko, mama!
Laruan pa daw niya kung nasaan.
Liga pundo.
Puno ng siniguelas. Ito na, puno ng pasaway. Puno ng siniguelas, puno ng pasaway. Ito de. Abaw! <laughs> Dala.
Buhay ko talaga kay Laylay ba?
<laughs> Ano ka? Hindi na. <laughs> Hindi ko.
Ay! Ato na papa na yan!
Lakat to. Hindi ka magpakungkong. <laughs> Gamay na lang, gamay na lang. Ara na.
Dali na.
Hindi na magpakungkong. Kanami ang bio, oh. Ayan, dyan pa kami galing sa ibaba. Ayun yung Tinongan High School. Ayan, sa gitna ng camera. Ayan sila. Eh, lumakad na uli sila. Hindi natin abutin ha. Wala, ganda ng kubo. Kaninong kubo? Kubo balay.
Prente mo?
Hindi na kamo pwede ka idog-idog sa inyong lugar nga naanuan kay amo nang pina.
Ang ganda ng kubo.
Ang prente mo? Ay, abi mo, prente mo na!
O parente mo na, o parente mo na ora o, nakadlaw na parente mo na.
Oh, good morning, nanay sa parente. Abi mo, oh! Prente mo na, bla!
Estudyante mo din pakadtuon di.
Lay!
Ah,
Si Bulaylay karon ang hatag sa inyo.
Ah, nan.
ah, ito pala yung mga estudyante natin, oh.
<laughs> Na. Oh.
Nami sa balay mo, Jen. Recipient yan.
Mga kaparintiyan ni Bulaylay.
Kogo.
Ah, let's go.
<laughs> Parente mo na bla, tala bili mo tsura ho.
Tana Twinkle, pagkat Twinkle.
Mm. Ako gali danlog. Ikaw gali ya wala. <laughs> Ako gali ya danlog.
Parang ito yung pinaka matarik na part, oh.
Doktor.
Agoy.
Oh, lakat na.
Takla doon.
Lakat na.
Tapos ito pa, galing pa kami doon sa ibaba.
Ato na gani bata oh. Dali.
Tulog pa lang.
Nahirapan si Ella umakyat oh. Ayun ba yung pinanggalingan namin oh. Oh. Ay mga bata.
Sa pagkalayo pa.
Ara madang manugtuba ay si ano bla?
Oh, dito.
Idoy. Tiyo na yun na.
Ah, silikdoy guro.
Dulayo yun na.
Ganyan kalawak yung tubuhan dito sa sa Isabela. Isabela pa lang to ha, hindi pa to buong Negros ha. Ayan. Tapos ang Kanlaon, ayan oh. Ayan, Mount Kanlaon. Ala, parang nakalutang siya sa ulap no.
Tapos bayo.
Hmm, Diyos ko, labi na kung wala init. Ay, ano kung init?
Oo.
Hanglat.
Nami gani kay why init
Basa.
Sabi ko ano na. Ah, tuktok na, hindi pa pala.
Sir, ginpa-post, ginpang-post mo tong mga picture to sir pag ano sir, pag graduation. Ang mga bisita, tabla mamaw.
Uli eh. Ay, oh, balay excited sila balay.
Ay, opo.
<laughs> Oh.
Ah, dapat yung dala mo yung towel. May panyo lang, hindi saler. Oo nga niyo, ah.
Oh, si Kurt oh.
Nami no kay wala init.
Nang dako, nang dako, nang post mo di na.
Kurt, kaya pa?
Wala init no.
Kaya pa?
Kung may init pag imid
Oo, naglantaw ko sa imo ba?
Kaya pa.
tugar nga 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 gid.
Si Kuya no yun. Ito yung mga nung panahon ng summer, ito yung mga nasusunog na ano.
Wala na kita tabunan na kitang kanlaon, no?
Ayan yung mga puno oh.
Ay hala wala na rap. Ang kanlaon rap. Ma'am, ato na.
Ayan, ah, konting ano kami ngayon, ah, pahinga ng
Ah, let's go! Wala na, dala niyo.
two minutes siguro. Ah.
Kaya mo?
Ay, kaya kay Ari na din. Ako naman, kay Ari na din. Gani.
Last climb na to, last climb.
Yes!
Oh, kapraso na lang daw to.
Come here. Elay!
Nasuko na yung ani namin. Kaya wala practice ah.
Kay ang amon kontak si Jessa.
Doon nakasakay ko, naka ano ko ng kalabaw ba? Do kalabaw ko ba? Oh. Aragoy.
Ay, bugat mo
Ay, ito may mga bahayan na dito.
Hala, why? Oh, mga ano, mga puntas ng mais. Ari ng school ni Ma'am Jessa.
At ito na school.
Oo.
Oh.
Wow, wala ka namin gali sa eskwelahan nila.
Hala.
Wow!
Time check tayo.
Ah! Kanami.
Alas otso. Isang oras na lakad.
Ang tubig mo ma.
Oo.
Ito na ang school.
Hala ka nami.
Eh, ito na ang school.
Wow! Hala ka nami. Hala ka nami. Igo lang gid makaano gid sila ni Jinjin. Makaano jutay.
Ay, ilang malang nanay.
Mga may bakod din sila oh. Ang buhangin ano? Galing ito sa ibaba, ang buhangin na to.
Oo, amo pa gawro ganito nagyanta.
Oo.
Ano ba itong bilhin eh?
Amo pa to.
Voluntary lang siguro. Ba. Pala, eight years na pala si ma'am dito. eight years.
Eight years?
Lawig na kay laban na ni
Tagal na no?
nineteen
three,
eight.
sixteen kami di mo.
four, five.
nineteen sixty pa niya.
Grabe na.
May ari na di kayo I C P I niyo.
nineteen sixty, mas matanda pa sa akin tong eskwelahan na to.
Pero wala pa kami that time.
So, Canlupa Primary.
Kaon sa mga bata.
Oo, ah.
Oo. Oo.
Oo.
Malay natin, pagbalik natin, kasama natin si Kong. Ay, sus, congressman, baka naman.
Oo.
<laughs>
Ari kinder.
Nga kinder. Serena Jen.
Sino may migo na? Eh, gaan ko si kwenta kung sino may migo.
Serena Jen, alsa rin singkwenta ka.
Oo. Yeah. Ha?
Sino na may jowa?
Ik ikaw nga nag naka-violet may migo ka?
Sino may jowa? May, may, may singkwenta. Jonas, umiga ka na?
May no ah, may nobyo ka?
Lalaki.
Ha?
Ay, good.
<laughs> Naglingin ang ulo ni Jonas.
Ay, okay ka mo.
Grade three.
Grade three. Tagpila ni sa day?
Amo na lang danay kay para pag ano idu ang nabilin ipang-reserve ko na lang sa ila.
Dugang-dugang ko lang. Ako na nga panglugawan ko na kay kung kuan na dako konsumo.
Dai, kring. Ang send po thirty-nine.
Oo.
Oo.
Ah, may kinder.
Pero ari kay go sa sa grade one, grade
Oh, sa kinder. Dagko ila.
Araw na sila.
grade one.
So, subong aga, iga-welcome nato ng aton mga bisita sa paghatag sa aton sang school supplies together with the slippers, raincoat, and umbrellas. Lawagon ko pwede makasaka sa babaw to recognize ha. Okay, the Free Band of Brothers.
So palakpakan tabi sila mga iloy. So sila ni ang isa sa mga sponsor sa aton nga mga supply. And Chicken Bites. Amo ni sila na donor sa aton nga umbrella.
Ang sa
From La Castellana.
P R C P.
And P R C P notebook kag ballpen.
Notebook, notebook, oh. Kag ballpen.
Okay. Next is Makopa Niyo.
Oh, ato.
Sir
Ma'am, ma'am.
Junjun Barreto.
Siya na ang ara, oh, siya na.
Sana, sana.
And okay, so sila ni ang nag ano through the effort of Sir Rafael Atienza. So palakpakan tabi mga iloy ang mga sponsor sa aton mga supply, kag aton nga mga gamit pang eskwela. Big help kini para sa aton mga kids. So mga iloy, no? So matransfer pa. Hmm, to bala?
Gaduwa sila, ma'am.
<laughs>
Ma-transfer pa ka mo, hindi na. Ate.
Dugangin niyo aton learners. Kay mas damo pag idada nga mga blessings yung mag-aabot.
Ito pa, si Bulaylay pa.
Oh, si Laylay pa! Through the effort of Laylay.
Ang sponsor ng mga ninang-ninang.
So big help gini.
Yes. Yay!
Kay
Mama! Si ma'am pa, oh. Si ma'am.
Ma'am, si Mama yung pagali.
Ma'am, sa mga bag.
In behalf na ne? Dala na ne?
Ma'am, dali di ma.
Okay, so madamo nga salamat, no? So in behalf of Canlupa Primary School, ta nagapasalamat gid ang amon nga school sa inyong uh, uh, big heart sa pagbulig sa amon nga mga learners. Dako na gid ni nga help. Labi na subong nga panahon, no? So, kabay pa nga mas madamo pa nga blessing nga mag-abot sa inyo kag maka-share man sa mas madamo pa gid nga nagakinahanglan. So sa liwat, madamo nga salamat.
Uh,
Okay, malinya na yung Kender. From Kender kita ha.
Ah, nakakuha ka ng sandal? Wala ko sa chinilas.
Suksuka na bala.
Anong chinilas mo?
Atag kay mama mo, ay.
Iloy, chinilas sana sa mga anak na itong mga. Pero ako naluoy sila magbarakintol.
Ara gro pa
Kaya to.
Sari gusto mo?
Sari ko gusto yun.
Gusto mo na?
Oh, Peng. Kamu, Peng.
Wala na sa magpuli sa inyo. I-note ko karon kung sino itong walang tagaan sang bag ha. Kag may kulang bala. Ay may ara kulang. Sila, wala sila nadala pero mang ano lang kami. Ihatag na lang sa gagmay para magamit.
Igatag na.
Tara na, tara na, tara na.
Kaya ayaw niya daw ng tsinelas, gusto niya payong.
Gusto niya payong, hindi sa tsinelas. Tara na, payong na.
Ayan na, ayan na. Yay! Yay! So malaking kasiyahan yung naibigay natin sa, sa kanila, sa mga bata.
May grade one ko. May grade one nga wala.
Ayan. Lalong-lalo na dun sa mga walang kakayahang bumili.
Hindi ya
So at least kahit papaano makatulong tayo. Lumayong ka na? Wow!
Kumain.
Good!
Thank you. Apir na, apir. Na.
Wala, nahiya.
Madamo. Madamo.
<laughs> O, kain tayo, kain! So ayan, natapos yung ano natin, pamimigay. So meron pang ilang nabilin. Ang hindi nabigyan, uh, to be follow na lang na orderan namin sa Shopee. Tapos dito na lang namin pa-address no sa para dito deliver ng rider no. Magalit siguro yung rider. So meron kami ditong konting pagsasaluhan.
Ay, ano, durang alang pa ang kon. Ang, ang pasta.
Basta.
Eh, wala ka lang pang pasta. Ang okay na yung ano.
Hindi, okay na.
Pwede na?
Pwede na, butang mo. Pwede na.
Hindi magiguro na sa ay. Wala asin.
Wala asin, hindi manguha yata sila eh.
Sige na lang.
Malayo sa sira ng kidney niyan.
Oo, mugid.
Hindi, may kukuha, may kumuha na.
Kamu may pag may time.
Yung kutsara. Kuha kutsara, kuha kutsara, kuha kutsara.
Nilani, mga yung senior. <laughs> Mga yung senior.
Mulai tayo.
Init-init pa eh, nga nag-
Oo. Kaya namin nasa Dason, kay basi damo-damo. Ipadala ta dayon ng ano, ang Brigada Eskwela.
Di kay ma mabulig pati.
Oh, brigada eskwela.
Mabali mapakita.
Oo.
Mabulig.
Ari ako ni sa kaldero. Nangayo ka to tinapay? Uy, ngayo eh.
Laban lang to. Init.
Dasig na.
Abang estudyante, di ba?
Sa dire, oh, for kulok, for Canlupa only.
Akong ginakane.
Wala sa kami.
Ready? Start! Madamo gid nga salamat kay LAFAS VLOG kag kay Bulaylay. Thank you!
Thank you, Mama.
Thank you. Thank you. Ay, mga mga do mga gutom.
Gutom, nakakakaon lang.
<laughs> Do mga gutom. You have smile!
Smile, smile!
Thank you!
Kami nagamaoy man na.
Linya, linya, linya. Kay picturean ka mo, nagawat sang kwarta. Ha, dire linya.